Welcome back mga katuklas. Nakakatuwa lang na ipakita sa inyo ang mag-inang pusa na ito na bigla na lang sumulpot dito sa aming tindahan na tila gusto na nilang tumira dito. Na laging napapakain ng aking nanay, komportable na parang bahay na nila dito hanggang sa magsara na kami ng tindahan. Dito na rin sila nagpapahinga at natutulog. Nakakatuwa dahil mababait naman sila at sobrang lambing nila sa isa't isa. Mukhang nakakuha na sila ng permanenteng tirahan na talagang na sila'y kagigiliwan. Mga malalambing na pusa. Salamat sa panonood.